Ingon.
Okay. Nagpapatuloy ako.
Sige, sige, na, magpapatuloy.
Sige lang, sa braces ito. Nagpapatuloy ako maging guro
Nagpapatuloy ako maging guro dahil sa dahil sa mga kabataan at of course, sa aking grades.
dahil sa ah. <laughs> Eh, halika. Eh, sige na, mag-video man gyud.
Ayaw lagi kag video ha.
Ah, na. Ah, sige, go. Ako mag
Nagpapatuloy ako sa pagtuturo dahil sa aking pagmamahal sa aking mga bata.
Ah, sige.
Para turuan ko silang maging responsableng mga tao.
<laughs>
Seryoso lagi na ka, Ma'am Helen. Oo.
Sige, sige.
Pwede na binuang.
Ah, pwede, pwede. Sige.
So, gusto ko, asa to, sir?
Ilan sa dar dar nagpapat nagpapato ah, nagpapatuloy ako maging guro dahil sa ah.
Gusto ko magtuturo.
One, two, three, start.
Magpapatuloy ako maging guro kasi may cake sa Teacher's Day. Char.
<laughs>